DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen.
Magpapalit po tayo ng bass control mga ka-repairman kasi yung bass napaka-importante yan, no? Kapag hindi po gumagana yung bass niya, no, kapag sinagad niyo yung volume or binira ng konti ay basag yung boses, no? Dahil nga po hindi gumagana yung bass control, no? Kapag po kasi gumagana yung bass niya, pwede mo siyang inahan at pwede mo siyang lakasan ng boses, no? Or yung master volume. So ngayon mga ka-repairman, no, subukan natin bago natin ayusin, no? So bali isara ko siya, no? Ayan, sara ko siya. Tapos subukan natin ulit. Subukan natin, no, kung gumagana ba or hindi. Ayan po, inalis ko na ng tone control mga ka-repairman, no, kasi para mas mabilis tayo. No, pero kuha ko lang ako ng tone control para ipakita sa inyo, no. Yan, so ito po siya. No, inalis ko na lahat para mabilis po tayo, no. So nakasarado po ito. Ayan, nakasarado. No, tapos buksan natin. Ayan, no. So sarado ko muna siya para ma-check natin kung gumagana ba or hindi bago natin palitan.
Queen, titiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapa.
Yan mga ka-repairman, no, hindi man gumagana yung bass niya, parang wala man. So ngayon, ganito gagawin natin, buksan natin yan para palitan po natin ng tinatawag na potentiometer, no. So potentiometer po ay marami nabibili sa online, 8 pesos lang po, no? 8 pesos lang ang pagpalit. So yung value po nito ay 50K, no? 50K po yung value. Pero kahit na 5K lang po ito, pwede naman, no? So ngayon, tulad po na sinabi ko, alisin po natin yung tone control para ma-repair po natin. Para mapalitan po ng bago. Pero kung hindi nyo po alam na pagpalit, pwede naman siyang i-spray ng WD-40, no? Gagana naman yan. So halos po, lahat mga ano, no? Ini-spray lang natin yan. Gumagana naman. So yun po, no? Bali, ang kakalasin natin yung nasa loob. Ito po, nasa ilalim, no? Nasa ilalim na to. So nakaipit po siya, no? So ito lang yung mahirap sa mga tone control, no? Kapag alisin natin yan, sobrang matrabaho. So unang step, alisin ko muna to, yung sa taas, para mahugot yung ilalim, no? Ayan, pati yung master control, alisin natin. So gamit lang ng mga long nose. Long nose po yung pangtanggal dyan, no? Alisin natin.
Yan, kabila, yung audio selector. Ito po yung audio selector, no? Output. Yan, tapos alisin natin ito. Yung speaker selector. So, hindi na po gumagana yung speaker selector niya, no? Kapag po kasi isang channel lang yung gumagana, hindi gumagana yung left or hindi gumagana yung right, may possible na speaker selector po siya, no? Basta't blanco, yung hindi umuugong. Ayan, tanggal na po yung mga tornilyo, tatlo yan. Ito po siya, no? Kasi para mahugot yung ilalim. Ayan po, no? Tapos, ito na yung ilalim. Tanggalin natin, tone control. Ito. Ayan, marami po ito, no? Dahil pati yung mic nandyan din. Ayan, lahat. Luwagan natin. Gamit ng long nose ulit, no? So, tulad po na sinabi ko, ang mura lang po sa online yan, 8 pesos. Siguro, mahal na yan 12 pesos, no? Tawag po dyan ay potentiometer volume. Sa mga ano po, sa mga tone control ng ito, yung middle, yung bass, treble, no? Anim yung paa niyan. Okay, yung balance volume. Yung balance volume po, tatlong paa lang, no? Tapos yung mic volume, echo volume, tatlong paa din. Ayan, ibig sabihin ng tatlong paa, ito po siya. Oh. No, para may idea po kayo kung wala po yung, ayan, no, ayan po yung tatlong paa. Yon, tatlong paa, no? So kapag wala po yung mic ninyo, hindi naman sira yung mic pero ayaw gumana sa amplifier, may possible na sira po yung volume. No? Yung potentiometer ng mic volume, pwede kayo magpalit. Ayan mga ka-repairman, tanggal na, no? Tanggal na pala sila lahat. Natanggal sila sa pagkaka-rugby, no? Ayun, talagang fake yung amplifier na to. Naka-rugby lang po yung kanyang dikit, no? Yan, no? Tapos, ito, yung sa ilalim niya, meron siyang pampabigat. Ayan, no? Semento po yan, no? Kung bubuksan natin, semento po yan. Ayan, no? No? Mabigat po talaga kapag binuhat kasi semento. Fake po talaga yung amplifier na to. Semento yung ano niya. Ilalim. So, ayan po, pag natanggal na yung ano, yung mga nakatornilyo sa harap. So, yun po, no? Meron naman tornilyo sa loob.
Tanggalin natin. Ayan, no. So, kaya niyo pong palitan, no, yung inyong tone control. Basta't panoorin na po yung video na to, tapusin yung video. Ay, hindi ko po siya i-edit, no. I-upload ko ng buo. Ayan po, no. Hilahin natin. Yon, tanggal na. Dahan-dahan lang po, no, para walang ma-disconnect, walang masira po sa inyong amplifier. Ayan po, no. Kung meron pong nahihila, no, hindi siya mahuhugot-hugot. Ito po yung power ano niya, power button, yung power indicator niya, no. Ito po, nakalagay pa. So alis sila, no, sa pagkaka-terminal. Yon. Ayan po, nahugot na natin, no. So ayan po, nahugot na natin. So bali, ito po yung bass. Ito po yung middle, ito yung treble, no. Ito po yung sinasabi ko na fake po talaga, no. Nakano lang siya. Naka-rugby. Ayan, no. So talagang alam mong fake po siya, naka-rugby. Hindi katulad ng original, hindi po naka-rugby ito. Nakalagay mismo, no. Kasama mismo sa plastic yung kanyang holder. Ayan, no. Iba po talaga kapag original, no. Siyempre, maganda rin yung presyo. Pag-share din po yung video mga ka-repairman para malayo pa po marating ni Jeff Repair Man. So ayan po, no. Ito po yung mga value nila. Na kung bibili po kayo, syempre yung dapat yung ka-value niya, no. Ayan po, 50K siya. Ayan, 50K, na B50K, ayan, B50K, 50K. Ayan po, no. Yung kanyang balance 50K. So balance po, bihirang masira po ito, no. Ayan, no, tatlo yung paa niya, yung balance. Ito, anim yung paa, treble, middle, anim. Yung bass, anim din po, no. Yung ito po sinasabi ko kanina, kapag hindi po gumagana yung mic volume, so unang step, kailangan nyo pong spray dito, no, ng WD-40. Gamit kayo ng cotton buds, linisin nyo po, no. Ito po yung WD-40. No, tapos, kapag naman malinis na at hindi pa rin gumana, ayaw pa rin gumana, so magpalit po kayo ng potentiometer. Ito po, tatlong paa lang yan. Ito po yung volume niya, 50K din. Tapos, ito po yung kanyang echo, no. So, kapag pangit ang boses ng mic ninyo, wala siyang echo, or kahit na nakahina na yung echo niya, malakas pa rin yung echo niya. So, pwede kayo magpalit ng potentiometer echo, no? Tatlong paa. So, ganoon lang po yung pagpalit ng mga amplifier. Ayan, kasi marami po nag-PM sa atin, no, kung paano daw magpalit, anong gagawin, ayaw gumana yung mic. So, ayun, yun po yung sagot. Ayan, no, B50K din po yung mic echo, no. So, sigurado po kapag nagpalit kayo, sigurado gagana po yung mic ninyo. So, tulad na sinabi ko, ito po yung papalitan natin, yung bass control, no. So, syempre, gagamit po tayo ng soldering iron dyan, tsaka ng lead pump. Ito po siya, no. Ito po, nabili ko ng 85 pesos na lead pump. Okay naman siya. 85 pesos po, no. Tapos, yung lead po natin ito, yung Ichiban.
No, Ichiban po yung brand. No, the best po ito. Ito po yung laging binibili natin, Ichiban. So, ito po, no, soldering iron, yung gamit ko. Standard po yung brand niya, 40 watts po, no. Ayan. 40 watts. So mga ka-repairman, no, tulad po na sinabi ko sa mga video natin, ay hindi po tayo professional repair ng amplifier. Hindi po tayo magaling sa pag-repair ng amplifier, no? Hindi po tayo professional. So ako po yung nakakaintindi lamang sa mga basic trouble repair. Tulad po nito, basic lang, no? Ayaw gumana yung mga potentiometer volume. So kaya ko pong palitan yan, no? Pero yung mga major na po ay hindi na po kaya. No, potential po mga ka-repairman, hindi po tayo perfectong tao. Ayan, no? So alis natin yung ground niya. Ito po, nasa taas. Yan, pagtanggal na po yan, no? Alisin natin yung, ito nga po, gamit tayo ng lead pump. Ayan, gamit tayo ng lead pump. Ayan, no? So makikita naman po, no? Ay, lapit ko pa. Ayan. So para madaling tanggalin yan mga ka-repairman. So ganito lang ginagawa natin, no? So ayan, ponduhin ko muna ng konti, no? Ayan, kasi may lid po, may paste po yung lid na to. So napakadaling tanggalin, no, kapag may pondo ng konti. Para kuha lahat kapag binacuum natin ng lid pump. Ayan po, no? Okay. Tapos
Friends, madagul niya mo pala.
yan, tapos alisin na natin. So ganito po yung pagtanggal, no? Yan, pag mainit na, pasok, pump. Ayan, no? Mabilis lang po. Ayan, tanggal na po lahat, oh. Walang naiwan. Kapag nilalagay natin ng lid, no? Kasi yung lid po, may paste na po yan, no? Lumalambot siya. Ayan po, tanggal lahat, oh. Ayan, pag malambot na po siya, sabay diin, sabay press, no? Ito po yung pinipress natin, no? Mabilis na lang po, no? Kasi kapag pinatagal na po yan, eh, titigas ulit. Ayan, no? Yan. Yan. So, yan po, no? Madaling alisin lang. Ayan po. Tapos, ayan, galaw-galaw natin. Tanggal na. So, napakadali po, no? Pati yung mga middle, oh, tama na, mga middle tone control, yung mga treble, no? Pati yung mga master volume. Yung master volume po, 8 yung paa niyan. No? Ito po yung example na master volume na bago. Ayan, 8 po yung paa. So, halimbawa, nagdulos yung master volume ninyo. Lalakas, hihina, lalakas, hihina, may galaskas. May galaskas po yung master volume kapag pinipihit. Ito yung palitan nyo. No, yung value niya ay 50K din. So, ito po, tamang-tama, oh. 50K yung value na to, yung master volume. Yan, 50K yung value, tamang-tama. Ayan, 8 din yung paa niya, no? 8. So, 8 po yung paa ng mga master volume. Ayan, no?
2, 4, 6, 8, no? So ito po mga ka-repairman ay 15 pesos lang sa online, no? Napakamura po ng mga pyesa online. So yun po, no? Ngayon papalitan na po natin. Ito po yung bago. Ito po yung luma. Ayan, no? Layo po ng itsura. Ang ganda ng bago. So tapos mga ka-repairman, no? Ilalagay lang po dito yan. Ayan, no? Saktong-sakto po yan. One size lang, no? Hindi na tayo naglaki ng butas, no? Sakto lang. Ayan, tapos di naman siya mahuhulog, no? Ayan, bitawan natin. So yun po, no? Tapos, yun, inangin na natin yan. So halimbawa, yung soldering iron niyo, no? Yung po kasing tip niya, sira na, oh. Yung dulo. Okay, tip po yung tawag dyan. Kapag po kasi natanggal na yung pagkaka-chrome niya, no? Kasi copper po kasi yan, eh, copper. Kapag natanggal po sa pagkaka-chrome niya, no, ganyan mangyayari kapag sobrang init nangingitim, no? Kapag hindi mo siya nilinis, tingnan mo to mga ka-repairman, no? Ayan, ayaw masunog, oh. Napakatagal bago masunog, no? Kapag hindi mo siya nilinis. So, ang ginagawa natin, ayan, no? Kinakaskas ko ng long nose, yung dulo. Ayan, para, no, mabilis siyang uminit kapag ginamit natin. Ayan, no? Ayan. Tapos, inangin na natin yan, yung anim. Ayan, no? Ang bilis masunog. And tapos, mga ka-repairman, okay, no, kung paano niyo po tinanggal, ay ganoon din po ilalagay, no? So, bali yan po, tapos na, oh. Parang wala man nangyari mga ka-repairman, no? Ayan, yung pagkainang natin, parang kuwang-kuwa ng stock, no? Parang wala man nangyari. So, ayan, bago yon, ayan, no, idiretso natin. Ayan, no? So, pwede naman siyang idiretso ng konti pa. Ayan, no? So, halimbawa, malayo po yung ano ninyo, malayo yung agwat ng butas, no? Medyo nakataas siya, no? Ayan, pwede naman siyang iyuko. So, palambutin lang yung tatlo sa harap habang niyuyuko nyo. Ayan, no? Yun po, nakayuko na siya, no? Yan, so ganun lang. Tapos, inangin ulit yung ground. No, kung wala pong pondo yung ano niya, yung ground dito, kaskasin lang. Kaya liyahin niyo po, no, para dumikit ulit yung lead. Kasi kapag hindi po kinaskas yan, ang hirap pong dumikit, no? Ayan, tapos, yun, soldering iron. Ayan po, no, kumapit na yung lead kahit walang paste. So, ganun lang po yan mga ka-repairman, no, napakadali.
Yan, no? Mas madali po mag-inang kapag kinaskas po yung... Kapag kinaskas po, no? Ayan. So tulad po nito, no? <laughs> Wala po siyang kaskas yung potentiometer niya. Hinangin natin. Ayan po, oh, nahuhulog siya, oh. Ayan, no? Ayan po, ayaw kumapit, oh. So ayan mga ka-repairman, no? Subukan natin. Bago ko wag ko munang ilagay, no? Subukan natin. Ito po yung base niya, yung bago. Yan, kunin ko lang yung speaker kanina. Nasaan na? Okay, ipatok na rito. Ayan. Ayan, subukan po natin, no? So, ilagay ko yung kanina, yung kanyang handle. Ito. I-zero ko siya. Yan, no? Tapos, yung outlet, plug natin. Gumagamit po ako ng Bluetooth, no? Ito po yung Bluetooth, oh. Ayan. So, plug ko na siya. Ito mga ka-repairman, no? Yung Bluetooth.
Bluetooth mode.
Yan, no? Bluetooth mode. So, yan. Ibig sabihin, nag-connect na, no? Okay, mga ka-repairman. So, bali gagawin natin. No, subukan natin. Ito po, no? Nakasarado yung base niya. Subukan natin kung nawala yung base kapag nakasarado.
Hanga sa beauty Pilipina.
JPR Jason Repair.
Yes, man!
Yan, mga ka-repairman, no? So, nawala yung base niya.
Babaeng Pilipina.
Tapos, lakasan ko po to. Isagad ko, mga ka-repairman, no? Tignan nyo po kung lalakas din yung base niya.
Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng
Yan, mga ka-repairman, no? So, nawala yung base niya. No, lumakas yung base niya.
Mo na ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina.
Ayan, no? Yan, mga ka-repairman, okay na.
Beauty mo ang